Na-receive na pala namin yung bill namin sa kuryente. Alam nyo, last 3 months, sobrang laki ng bill namin sa kuryente. Umabot ng 11,000, tapos 13,000, tapos last month, pinakamalaki, umabot ng 15,000. So, ang ginawa ko, kinausap ko yung mga tao dito sa bahay. Sabi ko, "Bakit ang laki ng kuryente namin? Ang laki ng bill namin?" Sabi ko, "Baka mamaya may mali na, may mali sa reading. Kung medyo malaki naman yung consumption namin," sabi ko, "dapat magtipid kami." Kasi napapansin ko dito sa bahay kapag halimbawa ako lang yung nagbabayad ng kuryente. So, yung ibang tao walang pakialam kung maiwan nilang nakabukas yung electric fan, yung mga appliances na iiwan na gumagana na hindi naman ginagamit. So, sabi ko, kung pwede, magtipid kami. Eh, nagulat ako ngayong buwan kasi yung bill ng kuryente namin bumaba. From 15,000, 4,000 na lang ngayon. Grabe, laki ng binaba, di ba? So, effective, effective yung pagsasabi ko sa kanila na magtipid kami sa kuryente kasi hindi basta-basta yung magbayad ka ng kuryente ng 15,000 every month, ah. Napakalaki nun. And sayang, sayang yung sanang mapupunta sa grocery na budget, mapupunta pa sa kuryente. So, ginagawa ko, kinakausap ko rin yung mga bata na kung pwede, eh, wag palaging buksan yung ref. <laughs> Kasi feeling ko ang lakas ng consumption kapag laging nakabukas. Kasi mga bata, walang pakialam yun eh. Huhugutin yung mga saksak ng electric fan pag hindi ginagamit. Papatayin lahat. Pati yung cellphone nila, mismong cellphone, sinabi ko lagyan nila ng yung kung anong oras mag-o-off yung screen. Kasi nakikita ko magdamag naka-on. So, hindi nag-auto off yung cellphone nila. Tapos, mabilis malobat. So, pag mabilis malobat, mabilis din sila mag-charge. So, kailangan lang ng konting disiplina para bumaba yung bill ng kuryente. Pero hindi ko alam next month kung bababa ulit to. <laughs>